Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Di bababa sa 2,000 puno ang itinanim ng OVP BARMM Satellite Office katuwang ang ibang ahensya sa bayan ng Kapai, Lanao del Sur. Narito si Jera Gomez para sa karagdagang detalye.
Pinangunahan ng OVP Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang tree planting activity sa Barangay Dimagaling sa Kapai, Lanao del Sur. Umabot sa 2,000 punla ng kamagong, nato at lawaan ang kanilang naitanim. Naging katuwang naman nila sa aktibidad ang OVP Caraga at Western Mindanao Satellite Offices, maging ang Provincial Environment and Natural Resources ng Lanao del Sur.
Yung issue natin ng climate change na we want to mitigate and mitigate yung effect ng climate change at hindi naman masyadong nararamdaman dito sa Kapai, but talagang not only our mandate but it's part of our moral obligation, religious obligation to plant trees, no, as part of our ibadah, no, very rewarding, napakalaking blessings ang makuha natin kay Allah in planting trees, no, dahil isa ito sa mga pinopromote ng ating Propeta Muhammad na magtanim for our future generations. Kung makita natin along itong sa likod natin, may mga na tinanim na, no, na mga kahoy at yun yung ipapagpatuloy natin na sana marami pang trees ang tumubo dito at susuportahan at poprotektahan ito ng local government.
Ikinatuwa naman ng Penro Lanao del Sur ang pakikiisa ng OVP sa pagsulong sa kahalagahan ng environmental stewardship sa pamamagitan ng tree planting and growing activities.
Masaya tayo dahil ngayong araw ay kasama natin ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, especially yung ating mga AFP, PNP na patuloy na sumusuporta sa mga ganitong programa ng mga tree growing activities, no? Also to mention the BFP, the Bureau of Fire Protection, no? Nandito sila lahat ngayon. Ako rin po ay nagpapasalamat dahil not only the Menre family but our mga Palo Rangers natin, no? Forest Rangers who are here today, no, to support yung mga ganitong mga programa.
Talagang si Vice President Sara, mararamdaman talaga natin yung pagmamahal niya sa kalikasan.
Ang tree planting and growing activities ay bahagi ng programang Pagbabago, A Million Trees Campaign. Isa ito sa mga flagship program ng OVP sa ilalim ng pamumuno ni Inday Sara Duterte. Sa kabuuan, umabot na sa 999,400 ang bilang ng mga itinanim na puno ng tanggapan hanggang Agosto ngayong taon. Mula rito sa bayan ng Kapai sa Lanao del Sur, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga kabataan at guro nakiisa sa inilunsad na tree planting activity ng OVP BARMM Satellite Office sa bayan ng Kapai, Lanao del Sur. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.